Nasubukan mo na ba ang mamiyesta at makita ang sari-saring artista? Tara na at mangurumbos na naman tayo dito. Kaya shout out sa tatlong bahay na kinakain namin.
Wow.
Be fresh, malamig sa bibig.
Sound check.
So may hapon mamista ta karon. Wala nang imbita-imbita. Diretso agad parking yung motor sa katabing bahay. At ito na yung unang bahay na pipistahan natin. At yun na nga, may kasamahan tayong umapas. Kaya hininintayin na natin para hindi ulaw pagpasok sa loob. At dali-dali na din kaming pumasok sa gate at lumapos kung saan meron ang aso. At ito na yung bahay na papasukan natin. Hindi mo talaga mamamalayan na may kain sa loob kasi palagi itong nakasarado. Baka pumasok yung tatlong lagong. Basta makapasok ka dito, wala ka nang kawala dito kasi dudunulan ka ng plato. At talagang hindi ka talaga makapagbalibad kasi makukorner ka talaga dito. At yun na nga, tapos nang kumain yung mga kasamahan namin. Kaya binalutan nila sa kanilang mga baunan kasi puno-puno na yung mga bodega nila. Ito talaga yung tinatawag na advanced mindset. At talagang iniisip nila na pagpupunta ka ng fiesta ay talagang mabubusog ka. At talagang sa pag-uwi mo ay talagang gutom talaga ang aabutin mo. Kaya ito na yung mga resulta nila. Wala na yung ulaw-ulaw. Suportado bitaw sa tagbalay. Basta kay makabinta ay wala na. Teamwork. Sangsang ang laban, sangsang.
One, two, three, four, five.
Dapat walay hungaw mabutang. Unya kurambuso na nato niya atong gikaon kay basin maapil pa ni og dala. Impas mokuha na budta unya dili mahurot. Naparabay uban mamistahay nga namista unya napas mo na hinuon. Bugi na. Sa atong part dito kung mamista ta nga wa pay klaro, dala-dala lang ta og singkwenta kay kung magkinaunsa dagan tag Crispy King para ang mga tiyan masudlan dili mga pasmo. Basta kay iyahay silag paningkamot diri. Basta kay ang isa ka semana nga nagkrib og litson, ah wa na isa ka kilo ang gilaplap oy. Basta kay kung magkauno-uno ay wa na, sigurado na nang balutin mo ako para na ay pasalubong paguli sa balay ay impas na. Lampurnas magyud ni mga sweets pa uli. Tarong ag tanaw-tanaw basi makita ni angkol ay impas na gyud ni. Kay kung mutingog pala gining litse plan ay wa na, mutingog gyud naglitse. Kan ana lang ko ay nako gad kay medyo kulang ra ni para sa inyo ha. Basta kay ang tagbalay palagi magpasalamat.
Salamat, sir.
At yun na nga, nangabusog na ang lahat kaya proceed na naman tayo sa pangalawang bahay. Kaysa ang nangaon. Wala, oy. Pero moadto patas ikaduha nga balay. Salamat nga pala sa Vertudis and Resos family sa pagpadayon sa tanan para makakaon. Proceed pagbaklay para makakaon sa unahan. Unya mao ni mong malabyan, daghay mamistahay nga wa pa kakaon. Napoy mamistahay nga naka-B H na og baon. So pila ray pag-abanti sa unahan, musugok na pud ta og kabugangan. So mao ni atong mga kauban, combination with as a team. Team gutom para magpabusog.
Birada.
So paingon na pud ta og ikaduhang balay.
So diri na pud ta modagsa sa balay ni Daphne Kuma.
Cheers, pero tubig. Mao na ni gidangat ron.
Si Galindez?
Mm. Nailhan naman ni noon tagmamistahay. Ay ay,
Shout out ate, salamat sa pagpagkaon ha.
See you next year. Char. Sa pangalawang bahay nga palang ito ay sabaw na naman yung bibirahan natin para mahawhawan tayo sa kabusog. Kinikikabaw sinabaw. Burakan na naman natin yung sinabaw na may karabo. At ilang minuto lang ay pinasa na yung mga plato para makakain na tayo. At maiiba talaga yung boses mo dito pag mamintana ka sa bahay.
At pagkatapos nga magdasal ay kumain na din kaming lahat dito. At talagang i-expand na naman talaga ang mga tiyan namin dito.
Kaya for the go.
Ito na talaga yung fiesta na hinanap-hanapin natin.
Tapos balibaran pa natin ay hindi yan pwede.
At yun na nga, nangabusog na kaming lahat kaya umikyas na naman tayo dito.
Baka magkahugas tayo ng plato.
Impas ni mga plato diri, mga buak.
Hindi mo klaro. Pero ta ka maumuhugas pero kamao ta makaon.
Impas na gid. At yun na nga, target lock na naman tayo dito sa pangatlong bahay. Shout out na din Pagkalable.
Orienting family.
At dito na naman tayo magpabusog ng tiyan para mo expand na din yung agtang natin. First come first serve nga pala sila always dito. At talagang kasama natin dyan si Kuya Erwin na talagang pundo puniid lang.
Tambay muna sandali.
Kasi babanat na naman tayo dito para mangingain at mga high blood na din. Impas na gyud ning kinilaw, angklay, atay, humba ug uban pa. Labi na ning lechon baboy. Malaksi man gyud ning panit basta kay si Justin makapunit.
Impas na gini. Bless na sabta nga mamistahay nga naka-iPhone char.
Basta kay love you. Laksi lagi ng mga wait pag makapunit. Kumbatig lugi kay makikonsert na budta.
Unya!
May plano nga pala kaming pumunta sa Carrascal Baywalk kasi may concert doon at talagang makikita natin doon si Sponge Cola at si Bamboo. Kaya nagpabusog na kami dito at tubig na lang talaga yung kulang. Ambot bitaw no. Lami mo gud ni kauno ning panit, labi nag nay pinakurot nga suka nga imong isawsaw.
Katapos nga namin kumain dito
ay pumunta na kami dito sa Carrascal Baywalk at makikita natin dito yung Nagihangir dito.
hilaw na alimango.
Walay nagplano og luto ani kay hastang dakuha, mangita patag dako nga kawa para maluto ito. At ito yung makikita mo dito sa loob, hawag-hawag na. At talagang hindi ka talaga dito mapasmo kasi may pagkain At yun na nga, medyo naka-early bird tayo dito at sumuksok na tayo dito sa unahan para makakita tayo sa unahan kung sinong artista makikita natin.
naka-display dito. At dito na tayo maghasik ng lagim para sa party-party na makikita natin.
Entrahing Bobay Birahe para masugdan na ang party-party, kaya kumbati.
Yo nanay, tatay, gusto ko tinapay. Lahat ng gusto ko. Ang magkamali ay pipingutin ko. Be fresh, malamig sa bibig, be fresh. Nakakakilig, be fresh. Sino? Sino ba sila? Sino? Sino? Sino ba sila? Sino? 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 Sino ba sila? Sino ba sila? You want more? Ngunit kailangan ng Sabihin na nararapat na hindi na, hindi na. Alam kong mali na. Kung ikaw alam kong mali na. Alam kong hindi na mahal. But I let you hold your hand, but I'ma show you how to ride away. No, I don't need you here to talk, talk. Just come and show me what you're gonna get.
Pwede ba wag mo nang itong iwasan? Peace, ako'y nahuhumaling, sabik sa bawat sandali, ika'y makapiling ay los sa aking pagtulog at sa panaginip ay ika'y mamalagi nang di na muling mailog ay sa bago ng aking isip sa'yo. Ano na? Ano ba? Sino mang makapipigil sa akin? Wala nang ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Oh, ano na? Ano ba? Ngayon at nandito ka sa aking tabi, tuliro, di malaman ang gagawin. Na masyado galing sa audience dahil ang lakas ng ilaw. Pero at least, pag ganito, nagkakakitaan tayo. Hello. Sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. Damay na mga luha, damdam. Laman ng panaginip. Sama natin ang walang hanggan. Tayo'y magpapaalam sa isang dalulong na makakapit sa atin sa
Sa mahabang panaginip,
Sabay-sabay!
Huwag kang bibitiw bigla, huwag kang bibitiw bigla. Higpitan lang ang iyong kapit, malalay ang patutulang. Bibitiw bigla, pikit ang iyong mga mata. Higpitan lang ang iyong kapit, lalay ang patutulang. Eto na tayo, eto na tayo, eto na tayo. Thank you, maraming salamat. Again, it was much more. We had so much fun. Hope to see you guys again soon. Peace. You guys want more? One, two. Naalala ko ang mga gabi magkatabi sa ulan.